Good morning mga pamangkin, it's another morning, it's another blessing yan. Nag-open kami ni wifey ng medyo maaga kasi <laughs> habulin namin ang lalabasan ng mga students for lunch break. Kasi ngayong araw na to, meron kaming itatry na bagong menu, di ba Ma'am Shi?
Yes.
Tita Liv, ito ang Tita Liv nyo. Meron naman siyang masarap na ulam na ibebenta dito kasi yung last time na Korean style fried chicken wings niya ay pumatok at kahit hindi estudyante binibili sa hapon. Pero syempre, kailangan lagi may bago para hindi magsawa yung ating mga customers. Ano pakita mo kami sa one? Yan! Tara guys, prepare lang tayo kasi medyo na late kami punta. Kaya kailangan natin magluto ng patty kasi syempre yung ating burger steak, laging patok yun. Mami, di ba?
Yes.
Malaking benta natin sa burger steak kahapon, ano? Maganda, maganda benta.
Oo, maganda. Kaya dapat magluto na tayo.
Prepare lang tayo. Let's go mga pamangkin! By the way, prepare ni Tita Liv nyo kanina yung ating fish fillet na cream dory and yan yung ginawang pag-prepare. Yan, oh, yan, oh. Magaling talagang mag-innovate ng food yan si Tita Liv nyo eh. By the way, follow nyo rin ang Tita Liv nyo tsaka meron din yung ano, YouTube channel Tita Liv, may mga ano, basic mamshi diskarte, yung mga basic ulam na mga tira-tira na gagawin pwedeng special na ulam sa mga anak nyo. Anyway, tara't palabas na yung agma, yung mga students. Tara, prepare tayo. Almost ready na. Kulang na tayo sa patty. Thank you, thank you. Mga pamangkin, may customer. Kaya lang, ayaw ng customer pa video. Ayan, dalawang order na. Yes. Oh, ha? Yan yung first time namin ibenta ngayong araw na to. Fish fillet, which is cream dory nga yung fish na yon. Purong laman talaga yun ng fish na may, basta masarap yun. Anyway, ito nga, pinipare na ni Tita Liv nyo. Parating na yung mga agma students, lunch break na nila. Yan sa ating mga burger steak, ano, pipilahan nila yan. At syempre, magugustuhan siguro nila yung fish fillet. Pero, i-introduce natin, syempre. By the way, may order ngayon 2-piece burger steak. Ano tayo? 2-piece burger steak? Oh, 2-piece burger steak. Ayun. Buena mano ng mga students. Ano pangalan mo tayo? Si Jim Carlo, kaibigan ni Liam yan. Thank you, Mama Doraline po. Ayan, si Ma'am. Oh, suki po kayo dito, ano? Bibili kayo palagi. Thank you, thank you. Yan, si Gab. Suki natin yan ng burger steak. So ngayon, Gab, try mo yung fish fillet natin. Sigurado mo gusto mo yan. Masarap yung fish fillet kasi. Yan, bibili Gab ng isang meal ng fish fillet. Ano, sa inyo? 2-piece burger steak? Sa'yo?
Ano daw po, 2-piece burger steak po.
Sa'yo, Neng? Micaela. Ayan, Micaela.
Mika. Mika na lang po.
Special shoutout daw. Thank you.
Two piece without rice kay Ira. Ano masasabi mo sa fish fillet?
Masarap po.
Sarap!
Aba.
Sigurado!
Aba.
Walang sapilitan yan, ha?
Wala po.
Oh, yeah. Thank you, Gab.
Fish burger steak.
Two-piece burger steak. Teka lang. Request ng additional gravy, yung babayad pa sana. Eh, libre na natin kasi first time niya bumili dito. Tsaka para man matikman nila yung masarap na homemade gravy natin. Kaya yung two-piece.
Sasama ko na dito yung one piece.
Yung nachos medyo it will take time, ha? Pahintayin lang, ha?
Ano po sa one piece? Ano ga?
One piece burger steak, 35 lang. Ayan. Dito, ini-interview dapat. Ang pangalan?
Princess po.
Princess, saka Mayrin. Ayan. May mga first timer na bibili ng burger steak natin. For sure, ulit-ulitin yan kasi aprobado na masarap yan. Thank you ha sa pag-try. Pero for sure, magustuhan niyo yan. Teka lang, prepare lang natin. No? Merong two-piece tayo dito.
Magkano to? 35.
Bawal mag-focus na ha? Mayrin. Sa mga pamangkin, isinulat lang natin dito sa parang ano, illustration board na to, yung fish fillet natin ngayong araw yan. Today's special fish fillet, cream dory yan with rice, 59 lang. Sobrang mura oh. Yan yung fish fillet na malambot na may breaded syempre. Hindi yan fish fillet na matinik na ano. Na anyway, imported fish yan. Kaya masarap yan. So yung mga gustong i-try yan, pag nagawi kayo sa shop at nakalagay yan dito, tikman nyo na, masarap talaga. Yun, lunch break muna kami. Actually, nakakain na kami ng family, si Sweater, at saka si Tita Liv nyo. Uwi muna sa bahay, tulog ng konti kasi between 1 o'clock hanggang 3 o'clock naman, kukunti yung bumibili. So, parang ano to, split shift kung tawagin. So, uwi na tayo. Sarado yung shop natin.